Question ni Mommy kung pwede daw ba niyang ipasok yung anak niya sa kinder without daycare. November fourteen, magpa five years old, and August daw yata yung pasukan sa lugar nila. Yung first question, Mommy, kung pwede niyo bang ipasok sa kinder without daycare? Yes po, hindi po required na, mag, na nag-daycare ang bata o nag-preschool muna ang bata bago makapag-kinder. So, depende po yan sa inyo kung gusto niyo pong papasukin ng Day care. Pero ang first requirement po talaga ng pagpasok ng bata is kindergarten. Ngayon, nakadepende na po kung pasok sa cut-off. Since August po ang pasukan dyan sa inyong lugar, ibig sabihin ang bata pong tatanggapin sa kindergarten ay dapat five years old on or before October thirty-one. So, November fourteen po, November fourteen pa po ang birthday ng anak nyo, kaya next school year pa po siya tatanggapin sa kindergarten. Same case po nang nangyari kay Mav, since November seven po ang birthday ni Mav, nag-intay pa po kami ng another school year bago siya makapasok sa kindergarten.